Bobo daw ang Pinoy o mababa ang IQ at nabilong daw tayo sa low average IQ classification. Sa sasabihin ko, pwedeng matriggered ka, pero pwede ding may ma-realize ka. And I will make sure that by the end of this video, tataas ang IQ mo sa isi-share ko. <laughs> So ayon sa World Population Reviews 2023 report, out of 199 countries, nasa pang 111th tayo. Uy, angel number naman yun ha. Swerte dapat yun. Pero ba't parang minamalas tayo? <laughs> Anyways, ang low average daw ay nasa 80 to 89. Then ang score natin ay nasa 81.64. Muntik pang maging palakol ha. <laughs> Pero may isang bagay na di gaanong napapansin ng karamihan na malaking dahilan na bakit kulelat ang Pinoy sa ganitong bagay. And to tell you honestly, factor ang araw-araw nating pag-uugali sa kapwa natin. Eh, bakit nga ba mababa ang score natin? Ano ang mga bagay na pwedeng magpa-improve sa atin? Gaano nga ba ka-big deal ang usaping ito? Tama nga lang ba na tawagin tayong bobo? Well, sabi nga nila, matuto ka sa may mas napatunayan sa'yo. Eh, sino nga ba ang top 1 na may pinakamataas na IQ sa buong mundo? Walang iba kundi ang mga Japanese na may average IQ score na 106.48. Sumusunod ang Taiwan, Singapore, Hong Kong, and China. Aba, katabi lang natin sila pero di pa tayo pinakopya. <laughs> Pero sige, since sila naman ang pinakamatataas, ano nga ba muna ang basihan ng score ng mga bansa? Reports suggest that average IQ reflect the quality education and resources available in a country. Factor ang kahirapan, mababang nutrisyon at mababang educational system. Well, tumpak tama naman talaga, pero may napapansin ako na pwedeng isang factor na wala sa mga nabanggit. Ito ay base lang naman sa malawak na pag-oobserba ha. Mostly sa top 5 na nabanggit na bansa ay napuntahan ko na rin kasi. At may napansin ako na pagkakapareho nila na wala sa ating mga Pilipino. Ganito kasimple kasi yan. Observing the mindset of top achievers is one of the keys to achieve din kung ano ang meron sila. Di ba? Parang ganito, if gusto nating maging effective na negosyante, di ba ina-adapt natin ang mindset ng mga Intsik? Kasi may mindset sila na effective naman talaga. Kaya nga madami sa kanila successful na negosyante. So kung basihan sa IQ, top 1 si Japan, eh ano nga ba ang meron sa Japanese na pwede nating ma-adapt? Eto na, sasabihin ko na. Yun ay humility. Mataas o mababa man ang posisyon mo ay di pa rin mawawala sa kanila ang pagpapakumbaba at marespeto. Sa kabilang banda, madami sa ating mga Pinoy ang too proud. Now, because of this, we are lazy to learn. Dahil feeling natin lagi tayong magaling at mas matalino. Madalas na pagkakamalan pa nating pagiging matalino ang diskarteng panlalamang. At masaklap niyan, proud pa tayo dahil madiskarte daw tayo.
Laging puno ang baso natin kaya walang space na para mas matuto ng bago. At uso sa atin ang smart shaming. Pansin mo kapag may isi-share kang idea or information, sasagutin ka ng, "Eh di ikaw na, eh di wow, we, di nga." Nauuso ang smart shaming sa atin, kaya madami nagsettle na lang maging bobo para di makantyawan eh. Alam mo yung parang ayaw natin makipag-usap sa mas magaling at mas may alam sa atin? Bakit? Because we are too proud. Meron pa nga kapag ang ibang bagay na narinig natin ay paulit-ulit, nagre-react agad tayo na alam ko na yan. <laughs> Well, in fact, magkaiba ang narinig sa alam. Please don't get me wrong, friend. Ang pinupunto ko lang naman eh, may nakasanayan tayong mga pag-uugali na umahadlang sa atin para mas matuto. Yun ang lack of humility. Dahil kung mapagmataas ka, hindi magbubukas ang iyong kaisipan. At kapag sarado yan, di malalagyan ng laman. Because we are too proud. Pagtatanungin mo, proud of what? <laughs> Ito pa, practice ng mga nasa top 5 highest IQ, Japan, Taiwan, Singapore, Hong Kong, and China. They have the culture of bowing. I know, not all of them ginagawa yon regularly, pero they have the culture and embedded up to this present generation na ang pagbow ay symbol ng respect and humility. Remember, my friend, true humility is staying teachable regardless of how much you already know. Well, just a friendly reminder.